Tara na po kaya.
Sandali na lang, Doy.
Tara na po.
Hello, Millie.
Ninong! Umiilaw ulit yung fragment. At gumagalaw siya. As in, it's happening right now.
Alam ko.
Ha? Paano mo nalaman?
I'll explain later. Wrong timing ang tawag mo. Sige na, kailangan ko sila maunahan. Hoy, kayong dalawa. Malakas yung ulan na yan. Halika, tuloy nyo na lang bukas. Magkakasakit kayo. Halika na, Doy. Halika na, halika na.
Mami To!
Alien, halika na. Sumama ka na. Pag nagkasakit ka, baka hindi ka makauwi. Halika na.
Baka mabasa ka, Mami To.
Ay, uulan na. Madulas ka dyan.
Konti na lang! Konti na lang! I've almost got it!
Tara na nga, bumaba ka na kaya.
No way! Malapit na ako, oh! Yes!
Ay!
Doy, okay ka lang? Tinamaan ka ba?
Daddy, okay na okay lang po ako. Yung project, sira na. Tsaka, Mami To, paano mo makukontak yung mga kaibigan mo ulit?
Gagawa na lang tayo uli.
Gawin na lang natin sa ibang araw. Ikaw, okay na pa na.
Daddy!
Alien! Alien!
Daddy, nanghina na po si Mami To kasi masyado niya pong matagal ginamit yung powers niya eh. Tsaka yung mga binubuhat niya masyadong mabibigat.
Hawakan mo to.
Daddy, tara na!
Halika, halika.
Okay ka lang ba?
Oo. Ikaw? Sorry, I fell on you. Are you okay? Did it hurt?
Hindi. Okay lang ako. Basta di ka nasaktan, ha?
Hindi.
Ay! Yung camera mo baka nasira.
Hindi naman. Mukhang okay naman. Yung fragment! I'm just sure it's around here somewhere. Ugh, I just had it. Help me look for it.
Saan ba dito? Uy! Siguradong okay ka lang, ha?
Oh.
Uy!
Oh no! Are you okay? You found it! <laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you! <laughs> Sorry, <laughs> but thank you. <laughs>
O tara na, oh! Umulan na!
Sige.
Oh, eh?
Okay, let's go. Come on. Tara!